Good morning, guys. Madilim pa. Alas 5 na madaling araw. Ay, alas 4. Ano? 3:30. 3:30 <laughs> na madaling araw pa lang, guys. Guys, nakaluto na kami. Ah! Tatay! <laughs> Nakaluto na kami ng ano, buto-buto. Ayan na. Sarap nito, guys. Ano ito? Style bulalo. Pero hindi siya bulalo. <laughs> Ang laki, oh. Yummers. Ala, malambot na mahal. Naihiwalay na yung ano, laman.
Hmm.
Naihiwalay na yung laman. Dahan-dahan na lang yung apoy. Tapos ito, ay, nako. Makapitada naman ng ano ito. Papa, pakihulog mo nga, please.
Ayun. Lambot.
Malambot na.
Hmm.
Lagay natin yung karne. Ginisa lang yan, guys. Ginisa na ano, sayote. Tapos, meron siya maliit na broccoli. Sinama ko na para meron namang green-green. At saka carrots. Pati yung tangkay ng broccoli. Ayan, oh. Binalatan namin ni Papa. Tapos sinama namin. Sarap naman din yan, eh. Asin lang. Maglagay na ako ng paminta, guys. Hindi ko na maipapakita sa inyo, ha. Walang hahawak ng camera ko. Ka naman lang pumitik. Ayan. Lagay ko na yung broccoli. Saka yung sayote. Stir fry lang ito, guys.
Tinakpan ko muna. Ayan guys, naglagay din ako ng konting asin. Tapos nagdagdag pa ako ng paminta. Hindi na ako maglalagay ng toyo. Ayoko nang merong toyo. Gusto ko yung ganyan lang siya. Parang mas masarap tignan kapag walang toyo. Okay na ito guys. Kasi mamaya, ano pa naman to eh. Papainit pa naman namin. Para hindi ma-overcook. Ayan. Off ko na. Guys, itsura lang. Ay, pawis na pawis. <laughs> Si Papa, pawis na pawis, sobra. Ayun, nakamap na siya. Mula dun sa loob hanggang dito. Malinis na yan guys. Ready na yan sa mga bisita. Ay. Ito na naman tayo. Sunod-sunod na naman sila. Tapos si Sky, nakaano lang yan. Malungkot na malungkot yung mukha niya pag nakatingin sa amin, pag ganitong umalis kami. Ano ganyan anak ah. Ang hirap tuloy nilang iwan, lalo na si Sky. Tinan mo, ayan siya oh. Ito si Bella, walang pakialam yan. Basta tumahol lang yan. Talaga itong si Sky, ganyan siya oh. <laughs> Hi guys! Sorry po, ngayon lang uli ako nakapag-vlog. So, kaninang umaga, nag-breakfast na kami dito sa bahay. Tapos, andito na rin ako. Nagluluto ako ngayon ng sinigang na buto-buto. Sinigang sa kamyas. Tapos, lalagyan ko siya ng mustasa. Yan. Mustasa lang. At magluluto na rin ako ng ano, ng kalabasa. Lalagyan ko naman itong ano, okra at saka talbos ng ampalaya. Ito na yung ano, kalabasa guys. Lagay ko na itong ampalaya. Parating na siguro sila Papsi. Anong oras na? Alas 11 na yata. Mga 11 yon, 11:20, ganyan. Nandito na sila. Ayan. Sarap ng maraming ampalaya eh. Ito yung kalabasa ng mga baby loves. <laughs> Binigay din niya, ala, hindi ko na alam. Parang binigay din yata sa amin itong kalabasa na ito. Ayan po. <laughs> Ng aming friend. Binigay parang oo. Binigay ito. Dalawa, ayun yung isa oh. Saka yung upo. Isa lang yung niluto ko ngayon. Kasi meron naman akong sinigang na buto-buto. Gusto ko din meron din akong gulay. Ayan, nakaluto na naman. So mag-imis-imis lang ako dito sa ano, sa kusina. Then doon na ako sa kwarto. Ayusin ko mga bebe.
Hello, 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 hello guys! Ayun na nga po, natapos na po yung maghapon namin ni Papzy at time check, alas 7 na po ng gabi. Opo, ang aming mga bebe ngayon lang namin sila maasikaso. Ayan sila, mukhang sabik na sabik sa kanilang mga magulang. <laughs> At si Papa, ayun siya, nag-aasikaso naman siya ng aming hapunan. So very busy kami sa araw na ito guys. Pasensya na po kung putol-putol yung aming vlog. Ah, ano? Ano? Hindi, gugupitan ko nga si Bella eh. Ayusin ko. Hello, baby. Oo. Ano? Lalabas tayo ngayon? Ba, nakasit na siya. Ay, hindi niya matanggap na ano eh. Na sumusunod siya sa akin. Aba, very good. Very good. Ayan, ganyan. Aba, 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 aba. Oh, sit na daw, sit na. At lalabas na tayo. Sit. Very good. <laughs> Oh, halika na, halika na, halika na. Sige. <laughs> Dito na tayo. Labas na. Pag hindi ko sinabi yan, hindi yan lalabas eh, na dalawa eh. Oh.
Ay! O, tara na, Garod. Halika na, halika na. O, mauna si Mama. O, tara na, tara na. Halina kayo. No. <laughs> O, halika na. Dito tayo. Para happy family. Yan, ayan. Nako, takbo. <laughs> Ang saya nila, oh, Papa, oh. Hala ka, saya, oh. Very good. Oh, oh. Ang saya naman ng mga anak ko, oh. Oh. <laughs> Today ay rest day namin and family day with our baby loves. <laughs> Eto si Sky, oh. Oh, Sky, bakit? Ano nangyari sa iyo? Oh, baba ka na, baba, baba. Gusto mo nang bumaba? Ayun, bumaba na nga. <laughs> Dito silang lahat sa tabi ko. Pati yung dalawang bubwit na makulit, nandito din. Ay, oo nga pala. Kaya pala maraming tao dito sa harapan namin. Election nga pala ngayon ng mga ano, kapitan saka mga konsehal. Kaya busy busy. Sana maraming tinda sila ano, Christy. <laughs> Kasi maraming tao talaga ngayon. Sabi ni Papa kaninang ano, kaninang umaga, pagising ko, gumawa daw ako ng ano, ng palamig. <laughs> Magtitinda kami sa harapan. Kaso, wala pala kami yung lalagyan. Sayang. Marami nagtitinda kasi dun sa harap ng eskwelahan eh. Sayang din yung kikitain sana namin. So, hindi namin napaghandaan dahil busy kami kahapon, guys. Busy, busy. <laughs> Maghapon yun. Pero kahit na family day namin ngayon, at rest day namin, naglalaba pa rin si Papsi. Kami, maglalaba pa rin. Ang dami naming damit sa sobrang init, guys. Sobra talaga. Napakainit ng panahon ngayon. Kaya pag pinawisan, bihis, ligo. Pinawisan, bihis, ligo. Ayun, daming damit. Ito nga palang talbos ng ano kamo. Ay, Papa! Ayun eh, tatanim na agad eh. <laughs> Talbos ng kamote. Ilalaga ko lang. Meron pa ba tayong buro? Ay, wala na pala. Okay, sausaw na lang natin to sa ano, toyo. Ilalaga. Tapos meron din ako nabiling ano, talong na maliliit.
Eto guys. Ampalaya con carne con egg. <laughs> Yun ang ulam namin. Para hanggang mamayang hapon na. Ay mahal, labas ka ng ano ng sahog nating karne dito. Tapos lagyan natin ng itlog. Tapos ito. Maliliit na talong. Masarap ito guys. Ito yung ano talaga, pang nilaga. Manamis-namis. So ito lang guys ang ulam namin maghapon ni Papa sa halagang 60 pesos. Bumaba na rin ang ano, dati ito 30 pesos itong nag-iisang ampalaya na ito. Ngayon mura na rin. Ayan. Ano na lang ito? 25 pesos na lang ito. Yung tatlong piraso guys. Kaya mura na, diba?
Luto tayo ng tinolang tilapia. Ito yung mga sangkap niya. Yung tinolang tilapia, mayroon siyang lemongrass. Ayun o. Tapos yung tilapia ko naman, pinrito ko. Ilalagay natin pinrito. Tatlo. Papakulo natin, konting tubig lang. At yung nilalagay natin, yung talbos ng kamote. At nilagyan ko rin ng bilog na talong. Ang iba naman. Ito na guys yung ating tinolang tilapia. May kamyas pala nilagyan ko. Sayang naman kasi may natira pang kamyas. Sa kahapon na hiningi ko, nilagyan ko ng kamyas. Yan o. Panibagong lasa naman sa amin ni Mama Love. Ito na yung talong. Pwede natin lagay yung ating talbos, mga guys. Ayan, papasarap dyan. Sariwang talbos sa probinsya. Pag may tanim tayo, mga kalibre. Kami kasi walang tanim. Umaasa lang kami sa dumadaan dito araw-araw. Tapos tatakpan natin yan. Isang kulo lang. Luto na. Voila! Kain na tayo. At luto na rin yung ating tilapia. Tinusta ko yung ulo para makain natin. Kadalasan kasi tapo na yung ulo eh. Hindi nakakain na yung tilapia. Pag ganitong maliliit, masarap tustahin para at least makain yung ulo na may tapon. Ito na.
Yan tilapia, oh. Sarap! Sawsawang bagoong. Ayan guys, luto na yung ating tinulang tilapia. Ayun yung tilapia, oh. Maya-maya pa kami kakain. Yun yung kamyas. Wow. Yun. Panibagong lasa, subukan nyo to guys. Napakasarap ng sabaw niyan. Pan muna natin, patay ng apoy. Tulog yung aming mga babies. Kanya-kanyang pwesto. Yan. Tapos yung isa, ginugupitan ni Mama Love. Ayan, ha. Pinugroom niya si Bella. Mainit kasi. Hirap na hirap. Pag pinaliguan siya, hirap na hirap tuyuin.
So, ayan guys, nag-ano lang ako, nag-shower ako kasi puro ako balahibo. Ayan na si Bella. Ay, hindi na ako maghuhugas ng kamay, ikaw na lang. Yan. Ano? <coughs> Ginupitan ko siya. Pinaliitan ko yung kanyang <laughs> balahibo. O, tingnan ninyo. Magkakapareho na sila. Si Sky din, ganon. Inayos ko yung mga ano nila kasi kawawa naman. Puro buhol na yung nangyari pala sa ano niya, sa balahibo niya. Ang daming buhol. So, ayan. Ganito pala dapat kapag summer eh. Sa bagay, magtataglamig pa naman. Pero, mabilis lang namang tumubo yung kanilang ano, balahibo. Bella, halika dito. Bella, pakita mo nga sa kanila, nak. Tumangkad lang ng kaunti si Sky sa mga bebe niya, oh. <laughs> Bella, pareho na kayo, ano, anak. <laughs> Yung kanyang ano, buntot, hindi ko ganong pinutulan. Nag-trim lang ako. Tapos, ang dami niyang kati. Kinakamot niya. Wala siyang kuto, guys. Wala akong nakitang kuto. Yung lang kati talaga. Meron siya mga rashes siguro dahil doon sa makapal niyang balahibo. Bebe. Oh, wag naman, kawawa naman si Cheddar. Magpapaligo kami ngayon. Tapos, ito na yung mga labada namin. Matatapos. Last na ba yun, Papa? Lo, matatapos na siya. <laughs> Tapos na pala. Yung ulam namin ngayon, tissue. <laughs> Ba't may tissue dyan? <laughs> Tilapia. Akala ko pork chop. Sabi ko, Papa, pork chop ba yung ulam? Ano sagot mo sa akin kanina?
Tilapia.
Tilapia. Tapos kalamansi sa kabagoong. Humingi siya ng ano, kalamansi dun kila Amy. Kakay. O, bilis dyan. Alis dyan. Ano yan, pang?
Sinigang.
Ay, nagsigang pa siya ng tilapia.
Hala. Okay, sinigang na tilapia. Hala, kahina ng ilaw natin dito, mahal. Ay, diyan pala, pakibukas diyan. Nangawit ako, grabe. Grabe, nag-shower ako guys kasi kating-kati na ako. Yung balahibo nilang dalawa, lalo na yung kay Bella. Grabe, ang kapal ng balahibo ng bata na ito. Batuta na yan. Kain tayo guys.
Oh, baby. Excuse me.
Sarap. Okay, let's eat na.
Nangangin ka?
Kumain hindi. Kumain na yung mga batuta namin.
Oh.
Nauna sila na kumain.
Oh.
Ay, yung katawan mo nandyan pa, paano ko maramdaman?
Oh.
Ayan, meron na.
Oh, yeah.
Okay.
Wala. <laughs> Tama na paano.
Good morning, bebe. Dito muna kayo. Alis kami ni Papa. Ha? Tignan mo, ang lalaki, oo.
Wow. Lalaki.
Ayan, oh.
Katago ah.
<laughs> Oo, harvest tayo. Laki! Tignan mo. <laughs> Hawakan mo yan.
Mahulog.
Hindi naman ano eh.
Ayun pa oh.
Ang lalaki. Oh.
Ito rin sa akin na.
Oh.
<laughs>
Hawakan mo. Mag-ano kami. Tama na? Mag-ano kami eh, yung sinaing na tulingan.
Ayun pa taas. Ay, ayun pa sa taas oh. Ayun oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Nay, si ate ano naman pala ito? Si ate...
Ayan, ayan, ayan.
Teka, si ate ano? Gina. <laughs> Ano kinuha mo tayo? Saluyot.
Hinihintay ko sa
Ay, dito ka mahal. Ang dami. Sino ate?
Sila, meron ba bati na kanyanan?
Ah.
Sila,
Ah.
Wow, kadami oh.
Ito.
Kumpol oh.
yung namain namin, sabi niya, hatid dito. Ano.
Ang dami, oh.
Okay na.
Nakakatuwa.
Okay na.
Ayun na guys, round 1. <laughs> Tingnan natin kung ilang round kami. Ito masarap dito eh. Tofu ito, no? Ito masarap ito eh. Fish ano, fish cake. So, ganyang klase ito guys kapag ino-order ko siya. Galing ito ng Caloocan sa mga may gusto. Kahit saan po kayong lugar. Kahit, oh, nagupit mo na yung ano, dahon.